Uy, magsabi ka naman, oh.
Walang imposible. Pag tayo na-discover, ah.
Si Jimboy daw sa Ping Ping's Lechon. Tsaka Milas.
Ah, siya yung pamunas. <laughs> Siya yung pamunas.
Sama niyo naman ako dyan, siyempre. Oh, di ba?
Hindi, maganda nga. Kailangan magkaroon tayo ng exposure.
Oh, mga, oh, ano, nakaread kami lahat guys, oh, kasi may pupunta kaming, ano, birthday. Secret, sa amin na yon. Abangan nyo.
Gagawa si Kuya Will ng ano eh.
Puta si Jimboy, may tropa pala rito si Jimboy.
Oh, nakaread kami, oh. Di ba?
Gagawa si Kuya Will ng pelikula.
Oh.
Buraot Gang.
<laughs>
Team B!
Ay.
Team B!
Oh, ayan, oh,
Introducing Jimboy.
oh, nakaread kami, oh.
Jimboy, kukunin ng Milas Lechon tsaka ng Ping Ping's Lechon.
Oh, ayan, oh.
Diba?
Oh, ayan, oh.
Ayun, pinapapasok na siya yung toyo.
Ayan. Oh, ayan, oh. Kaway-kaway din, oh. Ayan. <laughs> Ayan, kasama namin guys.
Ah, hindi, pinapauna sila.
Oh, ayan, oh. Dami ng bit-bit, oh.
Pauna talaga sila.
Ay, nakaread kami kasi, ano, eh.
Parang may rally ah. Nakared ah, parang BBM lang ah.
Yung special na pupunta namin, ano.
Oh, parang BBM lang ah.
Special na pupunta ng event, nakaread kami.
Parang ano lang, oh. Palo, palo, palo.
Event. Event. Ayan, oh. Sige, ha. Oh, ayan.
Palo.
Abangan nyo mamaya, channel, ano, channel 5. Alas 6. Okay?
Sa akin, di ko na matsinitan. Importante, may mauwi ako.
Oo. <laughs>
Namo, nanalo ang e-bike kay Diwata.
Oh, sa'yo, blessing.
Oo nga no.
Right.
Paano nagkaroon ng ulit? Malayo yun, di ba?
Hindi, pinaano ko, pinalalamove. Pinalalamove.
Kala ko sinaktan mo.
Lalamove.
Hindi, pwede naman sakyan yun. Kaso baka mamaya maubusan ng battery.
Bayaran na mamaya kahit hamburger. <laughs> Hamburger daw. <laughs> Nanalo. Nanalong iba.
Shoutout sa'yo, Jimboy. Kahit alam mo yung masasama yung sinasabi namin sa'yo.
Nasaan na si Jimboy? Baka naghanap.
Ayun, nako, tinago na yung buong litson.
Tropa ka pa rin.
Tinago na ni Jimboy yung buong litson.
Ay, Jimboy, pakita mo.
Ano nang kain niya?
Ay, hindi pala yun, Jimboy, oh. Oh, wala. Naburaot na naman, oh.
Pag nagtayo ka mamaya,
Hirap sa atin eh.
Walang iya.
Nga din tayong lahat.
Yun, kaway-kaway na mga kaway na mga team grupo ng mga team Buraot nandiyan na. Pasok, mga suki. Ayan ang mga team Buraot, nakarid na. Ready, ready na pagpasok sa Wil to Win.
Ayan po yung mga bibitayin.
Yeah, shout out dyan. Oh,
Mamaya po sa final BP ng mga medyo may edad, kapag 140 over 90 po ang BP nyo, pinalalayas kami sa tinitira namin, Kuya Will. Umiyak wala akong pag ano, chuchu, chuchu. Pero nakaginto ang hikaw, dalawa pa. Wala ka bang bayad? Hindi sangla mo yung hikaw.
Up!
Para-paraan din ha. Baka sakali ha.
Ang laki ng mukha.
Magandang araw sa inyo lahat. Nandito tayo ngayon sa...
Gumigil ang kuya.
Bilisan mo, bilisan mo.
Nandito tayo sa... Yon. Yan, thank you.
<laughs>
Nandito tayo kay Will to Win.
Uulitin ko po ah, meron pa ako nakikitang papel, hindi pa nakakapasa kapag tumawag kami mamaya ng mga grupo.
Yan. Sasali kami sa mga dapat namin sasalihan kasi kailangan namin ng exposure. Kailangan namin makilala. Kasi kailangan talaga eh.
Ito sasabihin nyo, ay sir, wala pa yung papel namin, nasa ano.
Oh, mag-ingay kayo dyan, ah.
Yes, maingay.
Ayan, ah, mag-ingay ka.
Yung mga baguhan po natin na pipila, para din po dito.
Oh, mag-ingay ka dyan. Oh. Ayan, ayan.
Puro pila ng gusto.
Hi guys! Oh, mag-ingay, pwede natin dyan. Hello!
Yan, binabati ko si Yakisoba.
Oh, yan, oh, sir.
Irashaimase.
Ayan guys, oh, paakyat na po kami ngayon ng entablado. Papasok sa TV5! Ayan na sila! Hiyawan mo na!
Guys, will to win.
Ayan, will to win. Iakyat ang pasok. Mapalagay sa taas. Ayan, ayan na. Oh, sarap ng lamig. Ayos, panalong-panalo guys. Panalong-panalo kahit hindi makasali. Basta makapasok lang. Picture, picture, picture. Ayos. Ito na yung live, oh.
Magandang araw sa inyo lahat, inyong likod, si Ben Tulfo, nagsasabing, nasa Wowowin kami! I will to win pala! Alam ko, sure ko makapunta rito, pangapat na!
First time na pang-apat.
Pang-apat pa. Ay guys, mga Team Buraot! Shout out to kayo dyan oh! Ay! Shout out po.
Eh.
Oh yes, Wowowin! Yeah!
Will to win.
Will to win. Panalo kami guys. Yes, panalo, panalo. Mga Igorot nandito na, pumasok na sa piston Hiwaga. Ano Hiwaga? Hiwaga. Hiwaga. Ayan na yan.
Sa galing kay Sir Will. Okay, mabilis na paalala lang po. Upo muna tayo. O, reserve niyo muna yung mga energy nyo, ha?
Wala na, pause na ako!
Baka malobat, maubos. Pa-check ng banner ngayon, yun lang po ang i-recognize namin. Pero may mga hocus-pocus na may mga banner po, please lang po, wag na natin i-ano ha? Okay, Zumba Marilas. Bawal din po kasi sa banner ang mukha ni Kapitan. Kasi malapit na po eleksyon.
Tama yun, tama.
Okay, yan lang po ha. Okay na po. Pwede ko bang mahingi yung ano nyo, yung suporta nyo? Or pwede ko bang mahingi yung kooperasyon ninyo? Pwede ba? Row by row. Ganun din po ang kalahati po nito. Kayo po ang unang bababa. Row by row, row by row, row by row hanggang matapos po. Naintindihan po ba? Okay. In behalf of the management of Will to Win,